Magsisimula na ang konstruksyon ng Tupi IT Park kasunod ng formal na groundbreaking na isinagawa para sa proyekto. Ang kwentong kaunlaran mula kay Jen Garcia.
Opisyal nang isinagawa ang groundbreaking ng Tupi IT Park. Pinangunahan ito ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. Ayon sa gobernador, ang proyekto ay tiyak umano na magbibigay ng maraming trabaho, oportunidad at investment sa probinsya ng South Cotabato. Dagdag ng opisyal, hindi lamang ito infrastruktura, kundi isang maliwanag na bukas para sa mga susunod na henerasyon ng lalawigan. Patuloy umano siyang magsusumikap para gawing realidad ang mas moderno at mas maunlad na South Cotabato. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.